bisa ng ating Origin. <laughs> Sa hindi pa po nakaka-try, nakakabili po ng ating Origin, ito po, one thousand two hundred lang at ang ating pong B S M Kape, two hundred fifty. So, try na po kayo guys. Gusto niyo po mag, ano, sample, one thousand two hundred and two hundred fifty. Pagsamahin po natin, one thousand four hundred fifty lang po, makakasample, makaka-try na po kayo. Ayan po. Try nyo po. Ayan, para free shipping na po yun, free shipping na. one, two at saka two fifty. Free shipping na po guys. So, message lang po kayo dyan at isesend ko po sa inyo ang aking GCash para kapag nagpadala na po kayo ng payment, syempre, ipapadala ko na yung product. So, ano po tayo, cash basis po, ano? Ang C O D po natin sa Shopee. Kung may, kung gusto nyo po sa Shopee, ayun. Uh, B S M Kalinga Food Products po sa Shopee. Ay, hello Ate Gareth. Dito si Ate Margaret Limio. Ayan. Sa mga taga Baguio po dyan, kaway-kaway. Sa mga nasa Baguio, Benguet, Trinidad, La Trinidad. Ayan na po si Ate Margaret. Meron po sa kanyang ganito. Ayan. Meron pong Origin. Pwede po kayong bumili sa kanya. one thousand two hundred ang isang ganito. Andiyan po si Ate Margaret Limio. Ayan. Gandang gabi sa iyo, Ate Gareth. Shout out po. Lopez Roda. Shout out po, guys. Ayan. Pakishare lang po. Wala pa yung... Ha? Bakit wala pang kape? Tagal na nun ah. Ala, saan napunta daw yun? Hindi kaya ano, kung saan napa-deliver? Tingnan natin mamaya. Mamaya ate, ano tayo? Ilan ang ate, Ate Gareth yun? Sampu yata yung in-order mo? Yan. Josephine, shout out po. Jose Hernandez, shout out sa inyo. Ito po, oh, pakinggan ninyo si ate ano.
Oo.
Oh.
Kaya sabi na lang ng tama.
Sayang, ano? No.
Sayang nga eh. Pati sana paglakad, hindi na ako, nakakapaglakad na ako ng ano, ng normal.
Ay, galing.
Kaya takot pa ako, takot pa ako sa labas.
Mm. Tapos, normal na lahat.
Normal na lahat.
Yung blood sugar mo.
Ang blood sugar ko seven lang.
Mm.
Nor- normal na normal.
Normal na normal. Yung, yung blood pressure.
Ay, ito po. Inom, inom na po kayo nito.
Masyado bumaba. <laughs>
Bumaba. Hindi, ayos yun. Ang gawin mo na, ang gawin mo na po, ano na lang, itunaw mo na lang siya sa dalawa hanggang apat na litrong tubig na lang.
Ay, na-receive. Ay, na-receive na pala sa Cagayan.
Huwag ng isang stick araw-araw.
O, ganun lang po, madali
Oo,
Kasi normal naman ah.
lang.
yun na nga.
Oo, normal na. Hindi gawin mo ng, opo.
Normal na eh.
Bakit Ate Garit hindi na-receive yung sa'yo?
Gawin mo ng apat na, ano, na litro o kaya,
Ay, yung kay ano na meron na, oh.
Litro.
oo, dalawa, ganyan, dalawang litro o kaya apat.
Matagal na yung kay Ate Garit. Ano kaya
Yung isang stick.
Mm.
nangyari?
Mm.
Para hindi na siya araw-araw. Sa bagay, wala man yung overdose.
Oo.
Kaya lang, kung normal naman ah, ano na.
Oo. Okay naman na.
Hello kay Lopez Roda, kay Elton
Siguro dalawang litro, ganon. Dalawang litro na.
Dalawang litro, okay na.
Vlog,
Oo, tapos susunod naman, apat na litro na.
kay Nakape at Origin.
Hanggang hanggang apat lang yan ay.
Mm.
Yung ano po, yung isang, yung isang pack na Origin?
Pang ano, normal. Eh di ayos.
Ayos
O
Malakas ka na.
na.
Mm-mm.
nag-repeat order ka po?
Wag, sa bagay, wag mo na munang, wag ka munang mag-agad ng ano, ng lakad at baka naman mapagod ka. Ay di,
Pag yung isang pack, matagal na yun.
Yun na nga eh.
ang galing. Wala ka ng tungkod.
Oo. Wala na.
Ah, galing. Ay, tawagan mo na yung kapatid mo.
Kaya nga, hindi ko ma-video eh.
Sandali lang po, sandali
Sayang.
Wala na akong tungkod.
lang.
Ang galing.
Tutulog ako rito sa
Sandali lang po ha, tingnan ko daw yung kay Ate Garit, bakit hindi na-receive. I-chat ko lang. Margaret. Hello po, guys. Shout out. Mamaya Ate Garit ha, inaano ko yung aking, bakit hindi pa na-receive? Shout out po kay Lim Eo. Margaret Lim Eo.
Sige po ate, ano yung ko mamaya? I, ano ko kay Melba. Mabuti at nabanggit mo. Kung naipadala o hindi. Baka hindi pa naipadala. Matagal na yun. November ano pa yun. Parang, uh, ito na ito sa November seven. November seven po yung ano. Yung padala mo ng ano, payment. Hello kay Joel Ski twenty-two seventy-six. Shout out po sa inyo guys. Tanungin ko si tagal na nito ah. Hello po kay Abdullah Faruk. <laughs> Hello po. Yan. Shout out guys.
Ay, testimony po yung ating doktora from Bacacay. Siya po ay pediatrician dito sa Bacacay, Albay. Ngayon po, ah, may testimony siya doon sa bata na nakagat ng lamok. Ay, grabe, no? <laughs> Mababa yung, ano yun, te, tem, ano yun?
Platelet.
Plate, ay, hindi ko masabi. Ikaw na lang po, Dok. <laughs>
<laughs>
Ayan, so, yan.
Morning po. May isa pa akong pasyente, two years old po na na dengue. Tapos, minomonitor ko lang po sa clinic kasi nga ang daming pasyente ngayon at punong-puno yung mga hospitals. Ah, sixty-five na lang yung platelet count niya.
Pero dahil hindi siya na-admit, so pinainom ko lang siya ng Origin Hydration. And it turned out, after twenty-four hours ng kaiinom niya ng Origin, nag one hundred fifty-nine.
Ubiruon mo yan. Grabe yung nangyari, no? So, sixty, ano na lang yung kanyang ano?
sixty-five.
sixty-five sa kakapainom niya dahil sa dami ng customer o pasyente,
Yung kanyang bumaba yung platelets.
Hindi ma-admit.
hindi ma-admit. Tapos, yun, pinainom niya ng origin natin.
Pinainom.
Ay, grabe, twenty-four hours. Tapos, tumaas yung kanyang ano.
Bumalik, ano yan, pina-repeat ko yung platelet count niya.
Platelet. Naging normal.
Ah, grabe, no? Kaya ikaw, grabe, no? Ano pang hinihintay mo? Doktora naniniwala, tapos ikaw hindi. Ano ka ba naman? Sumabay ka na. Go, go, go.
Hello, Janet.
Grabe, no? So, may testimony po yung ating
Janet, shout out. Wala. Sige po, ayos ano natin. Tinatanong ko na si Melba kung bakit wala pang ano, kung hin-, kung nasaan na, kung napadala o ano. Ah, gabi ka na, Ate Janet. <laughs> Si Ate Janet kay Maki naglalayas pag gabi na. <laughs> Naglalayas ka pag gabi na. <laughs> Shout out sa inyo guys. Sabi ko pa naman ay yung mga taga Baguio doon bumili, wala pa pala yung product, hindi pa nadating. Ano kaya nangyari? Ano pa? November ano pa nag, nag transact. Marami po tayo guys mga ano, mga testimony po tungkol sa ating B S M Origin. Ito nga po oh, si at si Mother. Ayan oh.
Kami dyan na yan. O yan, ganyan lang po.
Ayan oh.
Hatiin lang natin. Masyadong puno.
Ayan, nagde-demo po tayo. Oh, ayan oh.
Dalawahin lang natin siya. Tapos ito, oh, kung kayo ay nanay na madiskarte, pwede pa ilagyan ng tubig. Pwede pa niyo tunawin sa ano, sa ano, tubig na mineral water po. Hindi pwedeng, pwede spray water, wag lang yung sa gripo.
Nagansabi ka.
Oo.
Ate Edna, nagansabi ni basta magdumansarong si Kuya, garuan ka kasapit. Isay bako ka lang sagod si mga ano madito. Pag nahiling nindo.
Ano nangyari kay Kuya?
Ito, maputla. Ay, maputla yan. Ate Edna, dati maputla.
Dati.
Tsaka, Nahali na ang saro na seven hundred
Oo, oo, oo.
Nawala na daw
Ah.
na inhaler.
yung seven hundred na.
Ah, galing.
Oh,
O, edi nakalibre ka
Sir, tay, dai na
naka-discount na siya.
na ng seven hundred, naka-discount ka na.
mahiling pati, ay mahiling pati ninda sa, sa kuyang
Oh.
Mm-mm.
reseta
Five years
Tapos iniwan ka na
na every three
na.
pala, nagpunta na sa Kapitolyo.
months. Ay, pupunta Kapitolyo.
Five years na may sakit.
Third floor!
<laughs> Third floor?
Pagkatapos na yun, pumunta na naman sa at may year assessment siya, ha?
Ala, o baka.
Year nung twenty-one Friday.
<laughs>
Sabi ko, sasama ako, wag ka nang sumama. Sabi niya sa akin.
Sayang ano, di lang na-video ano.
Pero po, nagpunta siya, kasama pa rin ako. Nak- Nakipag-ano ako sa kanya, maiba ako, maiba ako.
Masama ako, masama ako.
Pag-abot siya, sa iman niya ako, diti ang bulwagan ni Eming sa, kapi, sa munisipyo ng Daet. Nakatricycle kami mag ito garo niya, may click, ano, Christmas light na nagpapatag. Bako maya, uni. Ay, maray pa nga niya ako nagkata. Nahiling mo ako niya ako, harayo man.
Nay.
Naglaog kami po sa bulwagan na yan. Tapos, sabi ko, binihan ako kay nasa urihan ako, siya nasa inutan.
Iniwan daw siya, iniwan.
Ano niya ako tatag sa Ah, sabi ko.
<laughs> Naunahan ka na, malakas na.
Sabi ko, araw kay ni sa coordinator, si Espanya manugang ni Aida. Ni, mahali na ako, takaya man ang garo niya ako, ni tairning mo. Ay, sige ni Ate Dito.
<laughs>
Naghali po ako kaito. Ning mga bandang alas nuwebe, nag-abot ako alauna. Tinisi ko, hinahanap ako, dae. Ay, ito, continuous.
Ah, ibig sabihin, kaya na niyang magsarili, ano?
Pag, opo, pag uli mi po, yan ay ano ning Biyernes, nya uman si Ra, Sister Gloria Sarong.
Mm-mm.
Nya, nagtaghain si tatay, hain niya si kuya. Mayo.
Wala,
Ito po, binibenta
Kuya,
naglalayas na.
to.
ana, inot pa ako, huri siya.
Sarap.
Nag-abot po, maalas sais na.
Ay, grabe.
Takot na ako, pero ayos na ayos.
Grabe.
Iyan, sabi ko sa imo, nahas na dumangka, na nasabi ka, oh, garo lang si kuya, eh, hindi nagkasakit.
Dapat.
Ito na lang ang si kuya.
Mm. Grabe.
Kaya, Lord, thank you.
O, ito ang sikreto ni Kuya Erning. Ito na po, oh.
Hindi sa origin na ako'y nag-ano, oh, nagba.
Tingnan niyo po, hindi natin sinake, ano? Kusa siyang na-absorb po ng water. Ganon siya ka, kapino. Ganon siya ka, ano, kagaling. Yan. So, ganun lang po ang gagawin nyo. Tapos ito, iinumin nyo siya sa umaga before breakfast.
Eh, ano mo na lang.
Yung uminom nito na taga Denmark, isa pa lang ang nag-inom niya nito, nag-normal na lahat. Yung kanyang B P, yung kanyang cholesterol, yung kanyang diabetes, nag-normal na lahat. Sige, inom tayo.
Dang, ano ba? Kasi ay papasok.
Video na. Video na yan. Ganyan lang po, hatiin lang na.
<laughs> O, yan guys. O, ano pang hinihintay ninyo? Mag-order na po kayo. Yung mga hindi pa po nakaka-order at gusto po matikman ito. Ayan, nandiyan si Kaway Kaway Vlogs oh, sa Hong Kong. Ayan, si Kaway Kaway Vlogs. Diyan sa Hong Kong. Grabe. At may ipapakita pa po ako sa inyo guys. Ito ang maganda sa lahat. Ito po, kapag po kayo bumili ng isang pack, no? Kapag bumili kayo ng isang pack na Origin, automatic po meron po itong business na kasama. Ano? Meron siyang business na kasama na pwede mong uh, gawin. Negosyo, online business. Ayan, ito po. Ito, kung na, parang blurred sa ano. Ito, oh, ito ang ano niya, ang app. Oh, ayan. Pag binuksan niyo siya, hindi, hindi makita. O, ayan po, makita niyo. Oh. App, app ng Origin. Shout out. Tapos, pwede mo siyang i-login dyan. Ayan, oh, pwede ka mag-login. Ayun, ma-login ka doon yung using your uh, username at saka password. Subukan kong i-login ang aking account. Gusto mo i-login ko sa iyo, kaway-kaway? Uh, napakaganda pong ano nito, napakagandang business kasi nasa bahay ka lang, pwede kang kumita. O, ayan na, open na. O, ayan. O, ayan na po. Ang aking account. Welcome. O, Edna. O, ganyan lang po. Josie Vlog, shout out. Grabe na yan, Origin na tayo mga kasipag. Yes, o, sipag lang ang puhunan natin dito. Uh, magpa-member ka na sa Origin. <laughs> Bibili lang po kayo ano sa mga nagtatanong pa paano magpa-member. Bibili lang po kayo ng ano, Origin, member na kayo. O, ganun lang. O, ayan na po, o. O, makikita mo na dyan ang iyong dashboard. Ayan o, yung mga kinita natin, o. O, ayan, o. Magkano yan? seven hundred ninety-six. Ayan. Ayan na. Ang total. Ayan. Ito, yung mga bonus ko ngayon. Ano po yan? Dollar. Uh, tawag dito. U S dollar po yan. Kahit pa paano po, meron po tayong kaunting mga uh, kinikita rito. Yan, may mga nakaganyan. Collect, collect. Kukolek mo yan sa Miyerkules. Yan. Weekly po, tuwing Miyerkules, pwedeng mag, mag-withdraw. Tapos, Huwebes hanggang Linggo na naman po ang ano, ang pagpasok. Tuloy-tuloy lang guys. Tapos, kapag member ka na, makaka-avail ka na ng thirty percent discount. Oh, ay di healthy ka. One to sawa ka sa iyong Origin. Napakaganda nito guys. Ang daming testimony. Yung kapatid kong may uh, prostate cancer po. Ayan. Maliban po sa prayer, malaki po ang naitulong nitong Origin. Kaya, ito na ang aking content ngayon para makatulong tayo sa mga uh, may mga sakit, madugtungan ng buhay. Alam mo yung ano, yung pastor na nag ano, nag nagba-vlog, one month pa lang namatay ang asawa niya, bagong kasal lang sila.
Sabi ko, bata pa yung asawa, bata pa sila parehas. Mer nagre-reel siya, sikat yung ano, nakalimutan ko lang yung pangalan ng lalaki. Nagba-vlog siya dun sa sa Robinson. Sabi niya, dito ko naalaala yung ano niya, yung kanyang asawa. Malungkot na daw mag-isa. Dati sabay sila doon. Tiningnan ko yung mga upload niya kanina. Um, ano pala, sikat pala kako ito si ano, itong pastor na ito. Kawawa man namatay yung asawa niya. Ang ganda pati. Maganda po. Bata pa, siguro mga wala pa yung ano, mga thirty. Sabi ko, sayang. Ang healthy nung katawan, bigla na lang nanghina. Sabi ko, sayang kung napainom ng Origin. O, di ba? Kung na, kung meron sana na nito doon, at least may nakabalita sa kanya. O, palagay ko, lalakas yun. Yun ngang kaninang matanda, si Ate Belinda. Five years na alagaan ang asawa niya. Five years nahagilap siya kung saan kukuha ng pambili ng gamot. Ngayon, yun ang ibinibida niya. <laughs> Yun ang binibida niya kanina, yung asawa niya, Bicol ang salita. <laughs> Na naglakaw na daw, nag, nagsakat, umakyat na daw po dun sa Kapitolyo, third floor. Samantalang dati, ay kung naalala niyo po, yung blinag ni Kalingap Rab yun, yung dating asawa ng ex-mayor, siya na po yun. Kung napanood ninyo, siya na yun. Maganda sana yan kasi may hypertension ako. Opo, lahat ito maganda ito sa ano, sa mga ano nyo, mga sakit. Una-una, ah, gumamit kayo. Yun ang aking ipinopropose sa inyo. Gumamit kayo ng product, gamitin ninyo para kung maganda sa inyo, saka ninyo gawing negosyo. Saka ninyo i-present sa iba. Margaret Lem, eh, na dumaan ako dito kay Ma'am Lem, eh, tikman or sa kanya. Sana ako ang Origin. Eh, wala pa pala. <laughs> Ba't ngayon ka lang, Ate Garet, nag, ano, nagsabi? Ang inumin ko dito sa pwesto niya, sarap talaga B S M Coffee. Oy, baka naman libre ha, dapat may bayad dyan. <laughs> Baka dinadaan mo lang sa istorya. <laughs> Dinadaan sa kwento-kwento, ano, tapos oh, kape libre. Joke lang. Alam mo po si Ate Garet ka, napakabait po niyan. Yan. Sabi ko sa kanilang dalawa, magtandem sila dyan sa Baguio at i-work out itong Origin. Akala ko, pinopromote ko na. <laughs> Wala pala, di pala dumating yung product. Hayaan niyo po bukas, asikasuhin namin kung ano nangyari dito sa product ni Ate Margaret. Ah, wala pa pala. Shout out kay Angelita Blosol. Ang tagal na niya, no? Two weeks na yata yun o three weeks na. Ah, Josie, shout out. Yan, shout out po sa inyo guys. Ito na po ang the best sa lahat na food supplement na naano ko, na na-try ko. Grabe talaga po. Miracle.
Lahat ng may cancer, breast cancer, prostate cancer, colon cancer, pulmonary, lung cancer, lahat na po, bone. Ay, patikimin nyo na po nitong Origin. Libo na rin po ang nagagastos ninyo. Alam ko na ano, magkaroon ng pasyente. Yung high blood, na confine, yung na-stroke pala na teacher, yung nagtitestify dito, si Sir ano, De La Peña. Na-confine siya ng ten, thirteen days, two hundred thousand ang nagastos niya. Ngayon, isang ganito lang po, nakalakad na siya. Na-stroke. O, diba? Laking tulong po ng Origin, guys. Ay, ito oh, pakita ko sa inyo kung ano, nangyari din kay sir. Ito. Hindi ma-open. Ayun. Asa na si sir? Nawala na si sir. Wala na si sir. Naku, ang aking, bakit kaya ang bagal ng aking cellphone ngayon? Siguro sa ano, sa signal. Ay, ang haba na, ang layo na ng ano. Ang layo na. Dami na. Hello kay Ate Sandra Malok. Origin pala, sorry. Off, apan maganda. Libre ang ininom ko na <laughs> beses. Mag-alok na po kayo dyan. Isang Origin po, one thousand two hundred lang po. Mag-message lang po kayo dito sa akin. How much po yung Origin? one thousand two hundred po plus ang B S M po, two hundred fifty. So, one four fifty lang po, free shipping na. Kapag may kasamang B S M po na order in free shipping. Itong Origin. Kasi ano po natin, pinopromo po natin para ano, para makatry po kayo. Yun na lang ang ano ko, tulong ko muna. Mag-try muna kayo. Yes, Kaway Kaway Vlogs to one two. Tapos two fifty ang B S M. Bali, one four fifty po. Free shipping po. Dito sa Pilipinas, guys, ha, sa Pilipinas. Kapag abroad, ay may shipping po kasi mahal naman. Pero maximum, ay minimum ng one kilogram lang sa abroad. Kaya mura na din. Kasi magaan lang naman po ito. Magaan lang ito. Ang mahal banda dyan sa may, ano, sa may, dyan, sa Italy, sa, ano, dyan banda.
At ito po. Ayan, si Sis, Kaway Kaway Vlogs. Open mo yung account mo at meron ng ano, one hundred dollars. <laughs> Ganun lang, guys. Uy! Miming! Hindi pa ako makontak order dito sa Hong Kong po. Hindi pa rin ako naka-order dito. Hello, Glenda. Ayan o, si Kaway Kaway Vlogs. O, siyan, mag-usap na kayo, sis. Glenda, mag- mag-usap na kayo. Nasa, yan po, si Kaway Kaway. Glenda, mag-usap kayo. At nasa Hong Kong yan. Meron niyang origin sa kanya. Diyan ka na mag, ano, diyan ka na po mag bumili ng origin. At meron din po diyan B S M. Kaya lang, syempre, ang B S M diyan, hindi na at two fifty. Uh, magkano na dyan, sis? five hundred na? Pag province po, how much shipping? Kasi mahal po ang shipping natin. Pero ang origin, the same po, one two. one two. Mag-usap kayo, sis, tapos sumali ka dun sa ating ano, G C dyan. Mayroon, meron dyan G C ang B S M, Origin. Meron din G C dyan ang Kaway, Kaway, Kaway. Ang Good Vibes at ang Hong Kong chapter. Mag-join ka, sis, Glenda. Ayan, magkano isang sachet? one thousand two hundred lang po. Binigay ko na number ko sa inyo para ibigay sa kanya. Ay, ganun ba, Glenda? Jegis, mag-usap na kayo. Naibigay ko na yata sa kanya. Ah, Sandra Malok. Ah, kung sa Mindanao at Gensan, kaya pag mag-order, ilang week or ilang araw baka makahabol sa kaibigan ko po balik ng London. Asan po yung kaibigan mo sa London? Kasi mayroon ako doong ano, ah, may kapatid ako doon. Kaya lang wala doong ano. Ah, kailan naalis sa London ang kapatid mo, ano? Ah, Sandra Malok. Siguro pag sa Mindanao, mga baka abutin ng one week. Sa ngayon ha, sa ngayon. Kasi simula nung magbagyo, nabagalan na ako sa L B C. Dati one day lang, nasa Manila na. Ngayon sa Luzon, dati two days lang, three days, tanggap na. Ngayon, inaabot minsan ng ano, ng four, five. Simula po nung mag, ano, siguro nung mag, ano, one na bagyo. Di ba halos four days silang walang transaction. Iniinom ng tiyuhin ko po, sabi ni Glenda. Okay. Ate, wala po sa F B po kayo. Mag-contact po. Jegis Alcantara. Ayan, oh, Jegis Alcantara. Sa F B. Reason, Ken. Hi po. Kay Jocelyn Honda. Gusto ko po mag-try ng Origin. May uwi pong kasama sa work ngayon pong December. O sige, Jocelyn. Mag-message ka sa akin at mapadala tayo.
Yung mga O F W, ini-encourage ko kayo na bumili kayo ng isang pack, tapos mag-member kayo. Kasi lifetime ito. Lifetime na kailangan, kailangan ninyo. Araw-araw, pwede kayo magkasipon, magkaubo, magkaroon ng ngimi, ngalay, tapos yung inyong mga paa, magmaga, o kaya magbukol, o di ba yung isang O F W dyan sa Hong Kong, bigla na lang natumba. So yan, maging aware po tayo dyan mga O F W. Ang maganda kapag bumili kayo ng isang pack, automatic na yun. Member na kayo pag bumili kayo ng isang pack. sixteen thousand nine hundred ninety lang. Ang laman nun, fifty na ganito. Pwede nyo namang ibenta ng one two one two. Kikita pa kayo kasi magiging eighteen thousand yung isang gani-, yung fifty na ganito. Yan. So, ganun lang po. Kapitalan nyo na at magpara kayong may tindahan. Lifetime po na tindahan. Online. Hawak-hawak nyo yung tindahan nyo. Hindi yung ipagkatiwala mo dito sa Pilipinas, sa mga, ah, kapatid mo, relatives mo, hawakan yung tindahan mo. Pagdating mo, wala ang kapital, wala ang tinda, walang benta. Nasa na, itinakas na. <laughs> Nagtinakas na, nagamit na. Iiyak ka na lang. Asa-asa ka, o pag uwi may pera ka, wala pala. Samantalang kapag dito, ito ang gawin mong business, ayan, bumili ka, bibili ka lang po, may business ka na. I-encode kita dito, mapapasama ka sa aking grupo. Nagsisimula pa lang po ito guys, kaya sabayan natin. Napakagandang business ito. Bye-bye na guys, at si Kuya Val ay nag-live. Narinig ko nagla-live na siya. Salamat. God bless. Pagpalain po tayo lahat ni Lord. Ayan. Mga kasipag, sipag lang po tayo. Kailangan natin magsipag para tayo may makain. <laughs> Bye-bye.